Nakaalerto ang Office of Civil Defense Negros Island Region kung sakaling madadagdagan ang mga aktibidad ng Bulkan Kanlaon matapos ang minor explosive eruption alas 8:05 kagabi. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay OCD Negros Island Region Director Donato Sermeno, walang reported na evacuees, ngunit umabot ang ashfall at baho ng asupre sa La Castellana, La Carlota, San Carlos, Murcia, Bago City at Canlaon City. Kinumpirma naman ng Bacolod Disaster Risk Reduction Management Office na may ashfall sa Barangay Punta Taytay at Barangay Sum-ag sa lungsod ng Bacolod. Sa ngayon, ayon kay Sermeno, walang reported damages sa pagputok ng bulkan at wala rin silang na-monitor na dagdag na aktibidad. Sa kabila nito, nakaalerto ang kanilang response clusters kung sakaling itaas ng PHIVOLCS ang alert level.
Hinihingi ko lang po sa mga residente na nasa palibot ng bulkan, lalo na yung ano, no, yung mga affected areas ng Canlaon City, La Castellana, La Carlota, Bago City, San Carlos, at saka Murcia, ay patuloy po makipag-ugnayan sa ating mga opisyales, no? At manatiling nakaantabay sa sitwasyon po.
Si OCD-NIR Director Donato Sermeno. Samantala, tumagal lamang ng 3 minutos ang eruption at umabot sa 2,000 meters high, kaya ayon kay Philippine Institute of Volcanology and Seismology Director Teresito Bacolcol, ito ay maituturing lamang na minor explosive eruption. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Bacolcol, pagkatapos ng alas 8:08 ng gabi, hindi na ito nasundan pa. Anya, sa ngayon nananatili sa Alert Level 2 ang bulkan at malayo ang posibilidad na itataas ito sa Alert Level 3 dahil na-calibrate na nila ang erupsyon. Hindi naman nito isinasantabi ang posibilidad na masusundan pa ang naturang pagputok ng bulkan.
After the eruption, ay hindi na po ito nasundan and tumahimik naman siya. It only lasted for 3 minutes. It was considered a minor explosive eruption. Again, because it's only 2,000 meters high and it only lasted for 3 minutes. Kaya minor explosive eruption yung tawag natin sa kanya. The possibility that there will be another eruption is always there kasi nasa alert level 2 pa rin naman tayo.
Si PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental, ito si Bombo Jairi de los Reyes. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!